Isang ACTRESS at businesswoman ang hinuli ng mga S P D o Southern Police District at binasahan ng Miranda Rights sa kasong estafa at iba pa. Pinangalanan itong alias Erin, pero sa ibang mga news outlet ay tahasan itong pinangalanan ng Neri. Halika at ating alamin ang ilang bahagi ng balitang ito dito lamang sa Ang balitang ito ay ating hinango mula sa P E P at A B S C B N. Inilabas ng Southern Police District o S P D ang actual video ng pag-aresto kay alias Erin na nangyari sa isang mall sa Pasay City noong Sabado, November twenty-three, twenty twenty-four. Makikita sa video na inilabas ngayong Miyerkules, November twenty-seven, ang pagbabasa ng isang babaeng pulis kay alias Erin ng Miranda Rights. Ang Miranda Rights Doctrine ay binabasa o ipinapaalam sa isang taong inaaresto ng kanyang karapatang pantao. Habang binabasa ng pulis ang Miranda Rights ni alias Erin, ay nasa kabilang linya ng telepono ang abogado ng akusado dahil naringgan siyang nagsabi ng attorney. Direkta namang pinangalanan ng A B S C B N News ang inaresto ng S P D, ang dating ACTRESS na si Neri Naig, base umano sa kanilang multiple sources. Bahagi ng artikulong inilabas nila ngayong araw, ACTRESS and businesswoman Neri Naig was arrested for alleged estafa and violation of the Securities Regulation Code. Multiple sources confirmed to A B S C B N News on Wednesday. Ibinalita ng Southern Police District sa kanilang Facebook page nitong Martes ng gabi, November twenty-six, twenty twenty-four, ang pag-aresto nila sa isang actress businesswoman. Ngunit hindi nila direktang pinangalanan ng ACTRESS na itinago lamang sa alias Erin. Ayon sa post ng pulisya, nangyari ang pag-aresto kay alias Erin sa basement ng isang convention center sa Pasay City noong Sabado, November twenty-three. Nagkaroon daw ng manhunt para mai serve dito ang warrant of arrest para sa fourteen counts of violation of Securities Regulation Code, hiwalay na kasong estafa at syndicated estafa. Ayon pa sa impormasyon, rank number seven sa listahan ng mga wanted sa police station level ang naarestong akusado. Nakasaad ding aabot sa one million seven hundred sixty-four thousand ang buong halaga ng piyansa para sa paglabag sa Securities Regulation Code at walang nakasaad na piyansa para sa kasong estafa.
Dahil walang bail o piyansa sa estafa cases, ibig sabihin ikukulong ang naarestong actress businesswoman. Nag-issue na rin daw ng commitment order ang huwes na ang ibig sabihin may kulungan ng naatasang pagdalhan sa naaresto. Ang kabuang pahayag ng Southern Police District published as is, a manhunt operation led by personnel of Substation ten Pasay City Police in coordination with Warrant and Subpoena Section resulted in the arrest of alias Irene, a forty-one-year-old actress and businesswoman at a basement convention center located in mall in Pasay City on Saturday, November twenty-three at two fifty p m. Ang anumang impormasyong nailabas ng Southern Police District sa Facebook ay may nakalagay na alias Neri. Kalaunan, pinalitan ito ng alias Erin. Lumabas ang impormasyon mula sa pulisya ilang araw matapos maiulat sa online news site ang di umano'y pagkaaresto sa dating ACTRESS at ngayon ay negosyanteng si Neri Naig. Noong November twenty-four, twenty twenty-four, sinabi ni Ogie Diaz sa kanyang blog ang tungkol di umano sa pagkaaresto ni Neri.
Nandito po ako para po ipaalam po at ihain po sa inyo ang warrant of arrest na inisyu ni Judge Gina Bibat uh, Palamos ng Regional Trial Court, Branch one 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 ng Pasay City. Ano po? Ah, ito pong warrant ko po, ang sala po dito is fourteen counts. Under po siya ng Section twenty-eight ng R A eight seven nine nine po ang the Securities Regulation Code. Ah, kayo po ma'am ay may karapatang manahimik hanggang sa walang kibo. Ano man po ang inyong sasabihin ay maaari pong gamitin pabor o laban po sa inyo sa anumang hukuman dito sa Pilipinas. Kayo rin po ay may karapatan sa abogado. Kung may kakayahan, yes ma'am, may karapatan po kayong kumuha at pumili ng sarili po ninyong abogado. At kung wala po kayong kakayahan, bibigyan po kayo ng gobyerno. Kayo rin po ma'am ay may karapatang pumili ng doktor na mag-examine po ng physical po sa inyo. At kung wala man po ma'am, bibigyan din po kayo ng gobyerno. Naiintindihan po ninyo.
Yeah, yeah, yeah. I get it. Um, okay.
Wala pang pahayag ang mag-asawang Neri sa balitang tungkol dito. Abangan na lang natin sa susunod na mga balita.